Magandang araw po sa ating lahat. Ako po ang inyong lingkod, Anthony Chua Dahili, known as Stillton sa social media at saka isa po akong former punong barangay po sa aming barangay. So sa video po ito, ang tatalakayin po natin ay kung ano po ang Lupong Tagapamayapa. So ang Lupong Tagapamayapa ay isang grupo sa bawat barangay na binubuo ng mamamagitan at magreresolba ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng mga residente at layunin nitong ayusin ang mga alitan sa pamamagitan ng conciliation o pagpapamagitan upang maiwasan ang pagdulog sa korte. Ang Lupong Tagapamayapa ay binubuo ng punong barangay bilang tagapangulo at saka may sampu hanggang dalawampung miyembro na itinalaga sa punong barangay at inaaprubahan po ito ng sangguniang uh, barangay. So, ang kanilang mga tungkulin ay batay sa Katarungang Pambarangay Law na nakapaloob sa Presidential Decree Number fifteen oh eight at isinama sa Local Government Code of nineteen ninety-one o Republic Act seventy-one sixty. So ito po ang uh, tinatalakay natin ay tungkol po sa ano ang Lupong Tagapamayapa. So once again, I am Anthony Chua Dahili, known as Stillton dito po sa social media and as a former punong barangay po sa aming barangay. Kung may katanungan po kayo, maaari po kayong mag-direct message sa akin or mag-comment down below po dito sa video para po uh, maisagot po natin ang tama ayon po sa aking kaalaman at saka kung gusto po, po ninyong karagdagang uh, kaalaman po tungkol po sa Lupong Tagapamayapa or Katarungang Pambarangay Law, maaari po kayong bumisita po dyan sa inyong malapit na opisina ng D I L G or sa inyo pong naka-assign na N L G O. So once again, I am Anthony Chua Dahili and please don't forget to follow, like, and share this video. Magandang araw po sa ating lahat.